Kahit di na ako magpunta ng Boracay, dito lang okay na okay na. At eto na nga guys, meron na naman kaming pupuntang probinsya. Nasa talambuhay ko, hindi ko in-expect na mapupuntahan ko. Alas 8 pa lang ng gabi dito sa Pampanga, ay bumiyahe na kami kasi malayo-layo daw yung pupuntahan namin. Kahit na sa NLEX kami dumaan, yung biyahe daw dito, 9 to 12 hours. At dahil nga sobrang haba ng oras ng biyahe namin, nagpahinga muna kami at kumain dito sa isang fast food. Pero pinatake out na lang namin yung mga kinakain namin, sa sasakyan na lang kami kakain para dire-diretso na yung biyahe namin, hindi sayang yung oras. At pagkalipas nga ng 7 oras guys, nakarating din kami dito sa unang probinsyang gusto namin puntahan. At ito na nga yung Ilocos Sur. At bago nga kayo makapasok dito sa probinsya ng Ilocos Sur, hindi pwedeng hindi kayo huminto dito kasi magpapapicture kayo dito. Dito pa lang sa boundary kasi ng Ilocos Sur, mapapahinto ka talaga sa kanilang arko dito. So time check muna tayo, it's 2:46 ng madaling araw. So bali 8 o'clock tayo umalis, halos 7 oras nung nakarating tayo dito sa Ilocos Sur. Namamangha naman ako sa mga arko nila dito, ang liliwanag paggabi. At bago nga kami pumasyal sa Ilocos Sur, pupunta muna kami ng Ilocos Norte at nandito na nga kami. Uunahin na namin papasyalan yung Ilocos Norte para pag uwi namin is pababa na lang kami, dire-diretso na lang. Parang mas gusto ko yung arko ng Ilocos Sur kaysa sa Ilocos Norte, pero parehong maganda naman. Tignan niyo naman ang mukha ko dyan, wala nang tulog. At inumaga na nga kami dito sa Ilocos Norte. Time check muna tayo, 5:42 ng umaga. At dito na nga guys, mag-aalas 7 na ng umaga dito. Malapit nang lumabas si Haring Araw. At dito na nga kami sa sentro ng Ilocos Norte, ang Laoag City. At dito nga pala nakatayo yung Kapitolyo ng Ilocos Norte. Pero hindi yan ang pakay namin. Ang pakay namin dito yung kanilang windmill sa Ilocos Norte, yung tinatawag nilang Burgos Wind Farm. At dito nga guys, tanaw na tanaw ko na yung mga windmill. Ang lalaki pala nila, paano pa kaya pag nandun ka na mismo sa malapit sa kanila, no? Dito guys, yung oras mag-aalas 8 na ng umaga bago kami makarating. Parang saktong-sakto nga na 12 oras nang makarating kami dito. At sa wakas, makakapagpahinga na kami kahit ilang oras lang dahil nandito na rin kami. At habang busy yung mga kasama ko nagkakape dun sa baba, umakyat ako dito para makita yung kabuuan dito sa kanilang wind farm. Dito guys, nakita ko talagang sulit na sulit yung pagpunta namin dito.
Ito pa yung isang magandang view nakita ko guys. Pagbaba ko dito sa mga hagdanan na to, kitang kita mo yung naglalaki ang alon dito sa kanilang dagat. Napakaganda at napakalinaw na tubig. Isa talaga to sa mga tourist attraction ng Ilocos Norte sa sobrang ganda. At syempre, hindi mawawala yung mga nagbebenta ng mga souvenirs. At sabi ng anak ko, kada pupuntahan naming tourist spot dito, bibili kami ng mga souvenirs para hindi niya makakalimutan. At syempre, hindi pwedeng mawala yung aming group picture. Mas masaya kasi nagbabakasyon pag marami kayo. Pagkatapos nga ng maraming picturan at videohan dito sa napakagandang view ng kanilang Burgos Wind Farm, ang next naman natin pupuntahan ngayon yung sikat na sikat na dagat nila or beach nila dito sa Pagudpud, Ilocos Norte. So bali yung rent namin bahay dito guys, nasa Ilocos Sur pa. Kaya lahat ng mga pasyalan dito sa Ilocos Norte kailangan na namin puntahan bago kami makarating ulit dito sa Ilocos Sur. At nandito na nga kami sa kanilang Municipal Beach Park na matatagpuan dito sa Pagudpud, Ilocos Norte. Dito na rin kami kakain ng aming mga tanghalian dahil oras na at nagugutom na nga lahat. Dito pala guys, kung pupunta kayo as day tour, ang babayaran nyo yung kanilang environmental fee, yung cottage at yung parking area. Maliliit lang yung mga cottage nila dito guys, halos pang 10 ang katao lang. Pero okay na to guys kasi may pupuntahan pa naman kaming iba, magpapahinga lang kami dito at kakain at maliligo syempre. Syempre, di rin pwedeng hindi ko ipakita sa inyo kung gaano kaganda dito sa kanilang Pagudpud Beach.
You can stop me if you ever there's no way you can stop me if you try. I never felt so free as I do right now. No way that I'm ever coming down. I'm on my way to leave the atmosphere. It's all coming clear. Say
Syempre, hindi dito kami magche-check-in ha. Nag-stop over lang kami dito at nakita ko to, kakaibang hotel kasi to. Ang gandang tignan. At ang sunod namin pinuntahan guys, yung sikat na simbahan nila dito sa Ilocos Norte, ang Paoay Church. Hulaan nyo guys kung gaano nakatanda tong simbahan na to. 15th century pa nung naitayo ito guys. Iba talaga yung mga tinatayong simbahan noon. Talagang napakatitibay. Pagdating mo dito sa loob guys, talagang napakalawak nito. Siguro hindi lang 500 katao yung kasya dito. Mas higit pa siguro sa sobrang laki. At dito nag-alay na nga kami ng kandila ni Mrs. para magdasal na rin. Siyempre dito pinagdasal ko na rin na sana maging safe yung aming paglalakbay mula ka Ilocos Norte hanggang Ilocos Sur hanggang pag-uwi namin. Paglabas nga namin simbahan guys, nandito na ulit kami sa mga tindahan ng mga souvenirs. Kakaiba talaga yung mga shop nila dito. Yung mga istruktura nila para mga panahon pa ng mga Kastila talaga. At habang namimili nga yung mga kasama namin dito guys, tinanong ko kung saan yung CR nila. Sabi nila sa kaliwa daw. Pagliko ko, nagulat ako sa itsura kung saan kami pupunta. Kala ko nasa Malacanang na kami. Imbes na mag-CR ako dito, nagpicture at nagvideo na lang ako dito.
Tapos hindi ko mapigilang hindi umakyat dito. Titingnan ko kung anong meron dito. Yung pala, mga restaurant pala yung mga nandito guys. At syempre hindi kami kakain dyan. Sobrang mahal naman kasi ng mga restaurant. So ayan na guys, yan muna yung part 1 natin sa pamamasyal dito sa Ilocos Norte at Ilocos Sur. Ang part 2 naman natin, pupunta tayo sa Ilocos Sur naman. Kung nagbabalak din kayong pumunta dito sa Ilocos Norte, huwag niyong kalimutang hindi puntahan yung mga pinakita ko ha. O siya, sana nagustuhan niyo yung part 1 natin. At huwag mo na rin kalimutan mag-follow, mag-share and like ha. Salamat!